Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating episode ngayong araw, February 1, dito po sa ating Facts First Podcast. So, alam niyo po, no, Feb 1 pa lang pero parang napakarami na po nangyari. At alam niyo po, no, matindi po yung girian sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng kanyang mga anak. At saka dito po kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ang kanyang pinsan na si Ferdinand Martin Romualdez. Siyempre, kasama po doon yung First Lady, si Liza Araneta Marcos. Don't just believe what some so-called analysts are telling you, no? Sinasabi nila, hindi naman daw totoo yung girian na yan, medyo bati pa naman daw yan, etc., etc. Ano po bang ebidensyang kailangan nyo? Ano pa po bang indication ang kailangan nyo makita para ma-realize nyo na talagang biyak po itong Uniteam? Ang tanong, hanggang kailan? Hanggang gaano katagal pa ba sila magpaplastikan, no? Ang pag-uusapan po natin ngayong araw na to, isa po sa mga binitawang salita pa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte pagkatapos po niyang pagbabanatan si BBM noong linggo. Diba? After no, nagkaroon siya ng press conference at ifinollowed po niya yung idea ng secession ng Mindanao. Ibig sabihin, yung pag-alis ng Pilipinas ay ng Mindanao sa Republika ng Pilipinas. Gusto niya maging independent ito. Aba, well, hindi naman po ito first time nating madinig yung idea na yan. Pero bakit niya binabanggit yan at this time? At ano po yung implication niyan? To think na nanggaling po yan sa isang dating presidente ng Pilipinas. Sabi nga ng iba, he's flirting with inciting to sedition. Pero for this discussion, nag-invite po ako na isa po sa mga eksperto pagdating po niyan sa issue sa Mindanao, particular po niyan sa issue sa Bangsamoro. Okay? Isa po siyang, dati po siyang policy advisor, senior policy advisor ng International Alert Philippines. Siya po ngayon ang tagapamuno ng Council for Climate and Conflict Action at isa rin po siyang academic and book author. Siya po ang sumulat, naging co-editor ng libro na award-winning po, no, Out of the Shadows, Violent Conflict and the Real Economy of Mindanao. Of course, isa rin po siya sa mga sumulat at nag-edit nitong librong Conflict's Long Game, A Decade of Violence in the Bangsamoro. So, ibig sabihin, this guy knows his stuff and dati rin po siyang umupo bilang tagapamuno ng Ceasefire Committee ng Government of the Philippines nung nakikipag-usap pa po yung Duterte administration sa National Democratic Front of the Philippines. I'd like to welcome to our podcast si Francisco Pancho Lara Jr. Magandang araw po, sir, and thank you for joining us ito po sa Facts First.
Magandang araw, magandang araw.
Okay.
And thank you for inviting me, Christian.
Oo. Yun nga, sir, no? Unang-una, ano bang basa nyo rito? Dito sa timing nung pagbanggit ni dating Pangulong Duterte dito sa idea po ng paghiwalay o secession ng Mindanao.
Well, sa totoo lang, nabigla ako, no? Kasi alam natin lahat yung nangyayaring namumuong hidwaan sa pagitan ng Uniteam, no? At alam rin natin na ang mga isyong nilalabas ay kaugnay doon sa International Criminal Court, yung usapin rin ng People's Initiative, at iba pa. Pero nung nilabas yung usapin ng secession ng Mindanao, medyo nabigla ako. Kasi kung tutuusin natin, si Presidente Duterte ang pumirma noong 2018 ng Bangsamoro Organic Law. At yung Bangsamoro Organic Law na itinatag para sa Bangsamoro regions ng Mindanao ay aimed at ending the quest for secession by providing autonomy to the MILF and the other rebel groups, no, in the region itself. So parang tinatalikdan. Binasa ko eh, Christian, in preparation sa interview na ito. Binasa ko yung mga salita, speeches ni Presidente. At very clear dun eh, yung mga termino niya, no? Gusto kong kausapin lahat, kinausap ko lahat ng kaaway ng gobyerno, kakausapin ko rin si Nur. Si Nur kasi kailangan pumasok sa mga kasunduan ito para hindi na tayo humiwalay sa Pilipinas. Gusto ko silang pasalamatan. Mag-usap tayo dahil matanda na tayo. Sabi niya, let us talk because we are old. Fighting is no longer an option for you and me. Usap na lang tayo, matanda na tayo. I want to plead for peace, no more war. Hindi lang yon. Kung maalala natin, si Presidente Duterte, isa sa mga campaign promises niya nung tumakbo siya noong 2016, ay itong siguradong pag-unite ng buong Mindanao at mawala na yung threat ng paghihiwalay.
Eh kaya ako nabigla, bakit biglang pumasok muli itong usapin na ito at sa kanya pa nanggaling? Okay.
Oo nga eh. Matinding pagtalikod dun sa mga binitawan niya salita, no? Unless hindi siya seryoso nung binitawan niya yung mga salita niya dati, no? Pero unang-una, should we take this seriously? Or baka naman smoke screen lang ito para mabaling yung attention dito and away doon sa, for instance, issue ng ICC?
Yeah. Correct. Ako tingin ko mas yun. Hindi siya seryoso. Hindi doon sa sinabi niya dati, hindi siya seryoso sa kasalukuyan. Ito nga ay ginagamit bilang talukbong doon sa mga issue talagang ikinababahala nila, no? Yung ICC at ibang problema. Kasama na rin yung mga nangyayari ngayon sa Mindanao, Christian. Kasi ang problema, natapos ang rehimen gobyernong Duterte, napirmahan yung Bangsamoro Organic Law, pero patuloy pa rin ang karahasan sa Mindanao, nag-aaway pa rin yung mga iba't ibang grupo, including mga armed groups, ng mga rebel groups. At pangatlo lang lalo na, hindi kumikilos yung normalization, napakabagal. So marami mga problema kaugnay doon na magandang gamitin, ginagamit ngayon. At hindi ako magtataka kung pati itong mga problemang ito ay iaatang pa niya sa kasalukuyang gobyerno. Pero tama ka doon. Ito tingin ko ay smokescreen lamang dahil una, paano rin tayo haharap, paano siya haharap sa buong daigdig na hinimok natin sa peace process na ito. Kinumbinsi natin sila na sumuporta. So, yun yung tingin ko.
Pero nga, even then, kung hindi man siya seryoso dito, kung ginagamit lang niya ito for self-preservation, eh meron pa rin po yung impact, no, whether we like it or not. Kasi parang this might trigger division among Filipinos. Yung parang, don't you think this could somehow promote regionalism?
Okay.
'Di ba? Parang kayo taga Luzon, kayo Visayas, ganun yung mga binabanggit niya, 'di ba?
Ako, yun nga.
Yung resources daw ng Mindanao dapat sa Mindanao lang, ba't napupunta sa Luzon, sa Visayas? Ano po yung mga implications ng ganyan?
Okay. Una, sa aking pagtingin, lumang script na ginagamit para sa bagong okasyon. Kung tatandaan natin in 2016, when the president ran for office, ginamit niya yan eh, yung issue ng kaya ako dapat ihalal dahil galing ako sa Mindanao, yung Manila imperialism, ginamit niya yun. Yung kami, hihiwalay na lang kasi hindi kami na pinaunlad, gano'n. Pero may particular na konteksto yun na nagbabago sa kasalukuyan. Kasi sino ba ang presidente ng Pilipinas itong nakaraang 6 na taon? Siya, taga Mindanao. Saan ba pumasok ang mga development inputs ng gobyerno? Karamihan sa Mindanao. Pag tinignan mo yung growth, mataas ang growth ng Mindanao. Kaya sa aking pagtingin, Christian, Walang connection eh. Tinanong namin yung, magtanong ako ng short survey lang doon sa mga leader namin sa baba, kung meron ng epekto yung ganong panawagan. Sa kanilang pagtingin, mahina. Ang mas inaantabayanan po nila, ikukulong ba siya? Huhulihin ba siya talaga? Idudulo ba ito ng Presidente Marcos? Parang ganun ang usapan eh. Halos itong usapin ng regionalization, parang hindi nila nakikita na tunay na mangyayari at itutulak nitong mga ano. Kung tinignan mo yung, secondly, Christian, kung tinignan mo, may history na yung paggamit ng nasyonalismo sa panahon ng kagipitan. Sa kanya, subnationalism kasi secession eh. Ginamit niya yan, di ba, nung tumatakbo siya. Isa yun sa mga rallying call niya eh. Ako'y taga Mindanao nga, yung Manila Imperialism, kailangan iluklok nyo kami taga Mindanao dyan, no? So, ganun. So, walang, parang sa tingin ko ngayon, ha, walang resonance, ha, yung kanyang regionalization, yung kanyang secession call among local leaders and even communities that we asked, no?
Pero How about sa ano? Kasi nakababad kayo dyan sa Mindanao, in particular sa mga conflict areas, no? Traditional conflict areas, in particular Bangsamoro. Mukha ba magkaka-traction yan sa Bangsamoro? To think na they're undergoing a very crucial transition. Or baka naman itong call na ito mag-resonate lang dun sa kanyang mga tagapanalig sa Davao.
Yes, baka yun pa, no? How this will be used to prolong and delay some of the reforms that are happening mismo dun sa Mindanao and the Bangsamoro. So the effect will be internal rather than yung regional secession. Kasi tandaan natin, sinuporta ng husto ni Presidente Duterte yung Bangsamoro Organic Law na pinapatupad pa rin ni Presidente Marcos. Pero ang bagal nun ngayon, ang daming delays doon, ang daming mga problema. Nagkaroon pa ng hidwaan sa loob. What is happening nationally can further delay developments there as people await kanino sila kakampi dito sa dalawang kampo.
Pero yun nga, ano yung mga, at least, mukha naman hindi magiging widespread, no? Based sa pagtayaan ninyo. Pero, for instance, dun sa mga taga Davao, hindi ba mas, ano naman, mas may epekto sa kanila yan?
Yes, well, they will think about the days when yung sila yung parang premier barometer ng Mindanao. Pero ngayon kasi, ang malaking pagbabago, Christian, marami rin frustrated na sa Davao sa rule ng mga Duterte. Meron na rin ganong klase ng ano. Kasi iba yung situation noon sa situation ngayon when it comes to peace and order, when it comes to stability in Davao, ganon, etc. And because of that, I don't think ganon kasolid yung pagtanggap nila doon sa ano. Pero definitely, gagamitin na base ng mga Duterte ito kung meron man silang gagawing aksyon sa aking pagtingin para magtulak ng higit pa dun sa pagtakwa dun sa ginagawa ng gobyerno kaugnay sa ICC tsaka yung tinatawag na People's Initiative.
Oo nga eh. Tsaka di ba ano, parang <laughs> nakakadismaya to use a very light term, no? Kung ikaw dati kang pangulo, you should be looking after the welfare of the country and not use, let's say, regionalism or subnationalism na binabanggit nyo to protect himself, no? For self-preservation. I mean, isa yan sa mga dapat sa tingin ko ma-realize sa mga tao eh.
Exactly, kasi ano eh, merong yung sinabi yung pangalawa, may resonance, yung may danger siya in terms of it can delay some of the reforms happening as people on the ground wait and see kung sila ba ay susunod doon sa halimbawa, yung kasunduan sa pagdisarma. Bakit itutuloy kung nagkakagulo sa taas? Okay. Number two, yung development programs. Bakit ko ipapadala yan yung pondo kung hindi ako sigurado kung sino kakampi niyan? Alam ni Presidente Marcos na kadikit ni Presidente Duterte si Murad sa MILF. Kaya ngayon, malaki ang dilema rin nila Chairman Murad kung paano sila lulugar dito. Eh nasa gitna pa rin sila ng transition period. Merong epekto yung political, economic, and social sa baba. Pero mas internal na ang magiging epekto.
Eh, yung ano, yung ganyang rhetoric ng mga <laughs> I don't know kung tama yung gagamitin kong term, no? Mga demagogue, yung demagoguery na gumagamit naman obviously ng rhetoric. Yung mga ganyan, ano ba yung pwede maging epekto niyan dito sa sentimiento ng mga Pilipino? 'Di ba? Nandun naman yung ethnic discussions or discussions along ethnic lines, 'di ba? Kitang-kita naman natin yan eh. Pero mas fino-fuel niya, 'di ba? Kayong taga Visayas, kayong mga taga Luzon, parang pinapalabas sa aping-aping Mindanao, no? Tapos kulang pa rin nga sa nuancing yun eh, kasi parang binanggit niya, one big whole lang ano eh, ang Mindanao, no? Hindi ba mag-worsen yan dun sa undercurrent na yon na hindi naman actually nawala?
Yes. Ang ano nga, yun nga, kaya nga sinasabi ko merong disconnect eh. Kasi Mindanao has been the beneficiary of a lot of development programs for the past 6 years, including up to now, because of the peace agreement. So if you're looking for underdevelopment Mindanao, in contrast to the, ano, they have had more opportunities previously than everyone has, number one. And the people realize that, no? Number three, and number two, the problem is, when you, ano, you, ako tingin ko doon, mas yung in relation to the preparations towards 2025 and the ongoing development programs. Those are going to be affected kasi nga, those development programs depend on who is implementing them eh. So gusto ko malaman, nasan yung, sa panig ng gobyerno, may mga pagbabago bang mangyayari sa mga tao.
sa mga tao. Kasi maglo-loyalty check ba sila dahil lang dyan sa nangyayari ganyan. So baka yun yung ano eh, yun yung isa sa mga net effect nito na gustong palabasin, mangyari nila Presidente Duterte, dating Presidente Duterte, mag-create ng ganong klase ng pagdududa, ng uncertainty sa mga tao, sa mga posisyon nila, etc. At yun yung kanilang tinutulak dito sa kanilang statement. Mabuti na yung magsalita sila dun sa usapin ng ICC, interest nila, o yung sa PI. Pero nung dinagdag nila yung secession, medyo talagang <laughs> sabi ko, ay, suntok sa buwan to. Suntok sa buwan. So, at
Oo nga eh. Parang mas pinapagulo eh, di ba?
Hinihiwalay, tama yung sinabi mo, sineseparate. May magandang pag-aaral dyan na ginawa si ano eh, si kaibigan natin, si Professor Teehankee. Yung notion na sinabi niya nung panahon ng 2016, sabi niya, ang galing-galing niya ginamit yung ano ko, Mindanao boy, at ako Mindanao boy, Imperial Manila kayo, ako iluklok ninyo, ganito. Tapos dinikit niya yun doon sa anti-US. Yun yung dalawa eh, no? Makadikit na gano'n. Parang gano'n, kaya inuulit eh. Kaya lang, Christian, duda ko kung kakabit ito. Kung magkakaroon itong track. Itong particular na sa secession, ha? Yun lang.
Tsaka ito, i-correct lang natin, no? Kasi minsan nga, actually, ang problema sa mga demagogues na ganyan, yung mga one-liners may epekto yan sa mga ordinaryong tao whether we like it or not, no? Ito, for instance, yung binanggit niya, ilang presidente na kasi, wala naman daw nangyari sa Pilipinas.
Exactly.
<chuckles> Paano ba dapat tingnan yun? Eh, siya mismo naging dating presidente, di ba?
Same.
<chuckles>
Same line niya yan eh. Ginamit niya yan eh. Sabi niya, gano'n, tinan niyo nangyari sa panahon ng ano, Daang Matuwid. Yun ang ginamit niya eh. Daang Matuwid. Tapos binanggit ko si Ramos. Pati si Ramos, noong panahon ni Ramos, na ganito, take off raw, wala nangyari. So tinitira, yung, pati yung mga solid gains, halimbawa nung period na yon, no? Siyempre, maraming frustration ng mga tao, kahit panahon ni Ramos, panahon ni ano. Pero para dalhin mo na, lahat ng basura na, at ako'y hihalal niyo. Yun yung, yun yung sabi, sinabi mo, nagkaroon ng effect sa mga tao at niluklok siya nung time na yun.
Meron bang ano, ito tong you share this idea, no? Hindi ko naman sinasabing ito yun, pero sumagi lang sa isip ko. Kung totoo na medyo kabado na talaga yung mga Duterte doon sa possibility na papasok ng ICC, mukha bang papunta na sila ron o nagli-lean na sila with these pronouncements doon sa tinatawag na scorched earth policy? Hindi pong wala na, bahala na kayo dyan. Diba? Sirain na lahat. Kasi kung pinasok na tong ano, Mindanao secession na biglang sumulpot, no? Mukha bang ganun yun na yung direction nila?
Sa pag tinignan mo, pinakinggan mo, pwede mo sabihin na may ganong klase ng pagpaplano o layunin behind those kinds of remarks. Kasi parang ano eh, winasak lahat eh. Yung short of, hindi ko alam kung merong, alam ko may mga batas against calling outright for secession, calling outright for separation. Hindi lang sedition yun eh. Ano tawag dito, mas malalim yun. In fact, kaya nung dati, isa sa mga issues na ginagamit dito sa MI at saka sa MNLF noon is precisely secession itself is subversion, rebellion. Eh, parang liable siya dun eh.
Totoo yan.
Liable na sila dun ngayon pa lang eh. Ang hinihintay ko nga, kung paano, kung siseryosohin ba sila ng gobyerno para umaksyon na ang gobyerno. Kasi pwede ka na mag ano eh. Pwede ka na mag-file ng case, ng warrant, etc. Secondly, yung ano kasi, yung statement na ano eh, yung statement na tokhang. Kung ikaw, ako ang presidente, pati ikaw matotokhang, is always already a veiled threat. So, parang ano na, parang dulo na, dinala sa dulo. Tapos, ang nakita namin epekto sa mga tao, rather than yung ano, una, merong sense of ridicule, no, sa baba. Yung hindi nila siniseryoso, tingin nila parang away lang ng dalawang grupo na hindi naman pinaglilingkuran yung interest nila. Ganun rin kasi nung time niya eh, di ba? Nung ni-raise naman niya yung issue ng Mindanao, Mindanao Boy, Imperial Manila, hindi naman laban yun ng mahirap sa mayaman eh. Laban yun ng elitista eh. Ganun pa rin ngayon ang nakikita ng mga tao, laban ng elitista. Pero hinihintay nila kung saan nila dadalhin. Ang mas nakaka-alarma sa mga tao sa baba, sa tingin ko, ay yung paghintay, ito ba ay magkakaroon ng golpo di gulat? Magkakaroon ba ng coup? Merong aabot sa military. Ganon. Magkakaroon ba ulit ng another military adventurist regime or stage in our history? Yun yung mas malaking usapin. At makikita natin sa mga susunod na araw kasi magkaroon na ng a few months back, di ba, nag-warn na si Chief of Staff Brawner, mga nagpaplano.
Si Brawner.
So ito ba ay trigger, no? So yun yung ano. So dapat talaga, tama yung sinabi mo, antabayanan ng mga tao, maging vigilant ngayon. Hindi pwedeng basta-basta.
Eh yung ano, isa rin sa mga talagang tinututukan nyo, yung conflict incidents, no, sa buong Pilipinas.
Yes. Yes.
How serious yung concern na obviously, mga binanggit ni dating Pangulong Duterte, destabilizing yun, no, yung linggo. I don't know how you would characterize it pa.
'Di ba?
Yes.
Adik yung presidente, calling on the military, tapos winarningan pa nga siya, 'di ba?
<clears throat>
Baka matanggal ka sa posisyon tulad nung nangyari sa tatay mo. I don't know how else to describe that.
Kaya nga.
How about yung idea nung physical destabilization? For instance, baka may makita tayong mga eruption of violence, yung mga, alam niyo na, yung mga bombings, et cetera, et cetera.
Yes.
I don't know, I'm not saying sa kanila manggagaling, pero yung idea nun.
<coughs> Yes, that's been a, tawag dito, an ingredient of political dynamics, especially in Mindanao, no? Yung the use of ambushes, the use of intimidation and violence to not only silence critics, but to send a message to the national. Okay? So if you remember, during the time of Dimaporo and Cory Aquino, the time when so many people were being kidnapped in Mindanao, no? That came during a time of instability in the relationship between below and above, no? And those kidnapping incidents became a way to shame the national government na hindi nyo kayang ipa-release, hindi nyo maisagip yung mga taong ito. That's possible, Christian. May mga tao nga na nagsasabi, yung recent round ng extremist attacks, no? They are wondering why those were happening in the same areas which we know were already ground zero areas for violent extremism. Para bang nakakalusot. Bakit nakakalusot? Meron ba nagpapalusot? Kasi you remember this bombing yung nangyari, di ba? Doon sa chapel, sa Marawi, recently. No? Tapos ngayon, merong atake na naman nangyari sa Piagapo. Tumataas, and those will help create instability in terms of the general situation.
And it could create the impression that the national government is weak. Ganun ba yan?
Yes, that's right. That's right. Taktika talaga yan eh. Naalala ko ng time na you read yung book, may sinulat yung isang author doon sa Kidnapping for Ransom Dynamics sa Mindanao. No? Sabi niya during that time, Cory Aquino was hard put, no? Trying to control the extent of kidnapping under her rule, no? And there were obviously people who were kidnapping, not for ransom, not only for ransom, but more importantly because they wanted to shame the national government and its inability to actually deal with these problems. That is not a far-fetched scenario because there is a history of such already happening, at least in the case of Mindanao. I don't know who is going to attempt them, whether each of those two groups will try to foment violence, because violence will serve the interests of both groups. Eh? The one destabilizing and the one who wants to enforce more force.
And justify that by destabilization. Ay, hulihin ko na kayo lahat. Ganon. What is clear now is yung binanggit ni Presidente Duterte is in itself, I think, I want to check with us, and I think contains a lot of illegality already, no?
<laughs>
Yung pag-threaten, yung pag-call for secession, yung panawagan sa military and the police to act, no? People here have been, tawag dito, intimidated or called, their attention has been called for lesser language than what he used. So ang tanong ko dyan, why is he getting away with it?
Because he's Duterte.
<laughs>
<laughs> Unfortunately, eh, mukhang hindi naman ganun ang ruta ni BBM, yung tipong magsampa ng kaso. Pero kung under ordinary circumstances, diba, dapat kasuhan yung mga ganyang bagay. Kasi ng panahon ni Duterte, pinagkakasuhan niya, di ba? Imbento pa nga ng opposition, di ba?
Yes.
This one is clearer, much clearer, di ba?
Yes, correct.
Okay. Anyway, maraming salamat, Professor Pancho Lara. Nice to speak with you again. And yun nga, gusto ko lang ipakita kasing konteksto. I needed someone with a very wide lens. At the same time, very focused dun sa mga specific issues dito sa Mindanao, in particular the Bangsamoro. Maraming salamat, Professor Pancho Lara, for joining us.
Thank you, Christian. Bye.
Okay. Yan po si Professor Pancho Lara. Ayan. Okay po yan na makausap pagdating sa mga issues na ganito. Ano? Ayan. Teka lang. Tanggalin na natin. Okay. So yan po yung ating episode ngayong araw ito, Feb 1. And sana po mas marami po kayo natutunan dito. Again, yun nga po, isa po yun sa mga lessons na dapat tingnan natin, no? Yung mga ganyang salita, kahit hindi natin dapat sineseryoso, meron po kasing impact yan. Isipin mo, dating Pangulo, magsasabi, secession ng Mindanao. Ba, hindi po biro yun, di ba? So yan po yung kailangan nating bantayan, be vigilant, and dapat malinaw po sa atin kung ano yung tama, kung ano yung mali. Dapat malinaw po sa atin kung ginagamit lang po itong issue na ito to protect the interest of the Dutertes. Kasi napaka-selfish po nun, no? Dahil may away ka sa mga Marcos, dahil pinoprotektahan mo yung sarili mo dun sa possibility na maglabas ng warrant yung ICC at payagan ito na ma-serve ng Marcos administration dahil nandun yung real possibility na ma-compromise yung political ambition ng anak sa 2028 because of this ongoing PI na mali rin talaga, no? Eh bigla mo naman ipapasok itong issue ng secession ng Mindanao. Ano ba naman yun? No? Yung away ng dalawang higante, Sikapin po natin na hindi masira ang kinabukasan ng ating bansa, na hindi masira ang interes ng mga ordinaryong Pilipino. Yun lang po. Again, reminder, no, sa ating Faxnatics Unite question of the week. You may send your 1-minute videos, vertical or horizontal, dito po sa ating Facebook page, Christian Esguerra. Ipadala nyo po using Messenger. Pagsasama-samahin po natin yan, ito papalabas po natin bukas, Friday. Ang tanong po, dapat pa bang manatili sa gabinete ni BBM si VP Sara Duterte after everything that was said by her family against the president? Okay? So maraming salamat po sa inyo. Ako po si Christian Esguerra. Kita-kita po tayo bukas, February 2. Yan po ang ating birthday episode. Maraming salamat po sa inyo.